Gibutyag sa Commission on Elections 11 nga magpadayon ang ilang pagahimuon nga Oplan Baklas nga gisugdan niadtong Pebrero 11 ning tuiga. Sumala pa ni COMELEC 11 Assistant Regional Director Attorney Gay Innumerables nga padayon lang pagtanggal sa mga campaign materials sa mga national candidate nga gitaod gawas sa common poster area.
Every now and then, mag-schedule ta og kanang Operation Baklas.
Samtang dili pa malakip sa Oplan Baklas ang mga campaign materials sa mga kandidato sa lokal nga posisyon sanglit March 28 ning tuiga pa magsugod ang ilang campaign period. Nangandam na usab ang Davao City Police Office sa ipatuman nga seguridad karon nagsugod na ang campaign period sa nasyonal nga posisyon.
Asahan, sir, no, nga hangtod mahuman ang election, ang Davao City Police Office is naka-antabay gyud, nakasuporta sa ato ang COMELEC diri sa Davao City.
Samtang alang sa mga botante sa syudad, mamahimo na usab nga ma-check ang ilang presinto o precinct number karong midterm election sanglit nakapaskil na kini sa COMELEC Davao City Office sa Magsaysay Park. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.